Sa ako na lagari. Panday na naman ako ngayon. Ito, daming prutas, oh. Durian, oh. Bilihin dito sa amin, dami, oh. Oh, di ba? Maganda dito sa Davao, oh. Tignan nyo naman. Napakalinis lang ng Davao, oh. Wala kayong masasabi dito. Di ba? At saka ano dito, disiplina yung mga driver, oh. Tingnan nyo, oh. Oh, napakadisiplina. Walang kwan yan, walang traffic enforcer sa corner, oh. Traffic enforcer nandun sa tabi, oh, nakatago, oh. Tama? Oh, di ba? Napaka-disiplina nila, oh. Oh, di ba? Nagbibigayan kaya hindi masyado pumapasok ang traffic sa ano, sa kalsada. Ganyan dito sa ano, sa Davao. Disiplina yung mga driver saka yung mga tao. Amo, nagbibigayan sila, oh, sa corner. Walang pulis yan, ha. Diba? Kaya napakaganda ng Davao. Siguro hindi lang ako nakakapansin nito, kahit yung taga Maynila na pumupunta rito, siguro nakikita nila kung ano kaganda ang Davao. Napaka ano po nila dito, napakadisiplina ng mga tao.
Yeah, ma'am.
Ayan. Diba? Nagpaayos ako ng lagari kasi magpapanday ako eh. Ano?
Lubi ni?
Oo.
Lubi?
Kaya?
Lubi ni Gabson ni?
Ha?
Lubi ba ang Gabson ni? Siya Gabson man eh.
Kahoy? Kahoy, kahoy kag lubi, duha.
Kahoy.
Kahoy kag lubi.
Okay, basi hindi ka ano sa
Ay, may kahoy man dito, may lubi man dito. Ate mo na lang nang gamiton ko ba? Para din ako magpalit kay kamahal man oy. Ano, di ba? Oh. Oh, di ba? Disiplina sila, oh, di ba? Oh, gandang tingnan yung mga kwan dito. Yan po, doon po kami banda sa unahan, oh. Di ba? Ang linis ng karsada. Oh. Wala kang makikitang basura dyan sa tabi-tabi, oh.